Hello everyone! Andito pala kami ngayon sa Onomichi. Spring na dito sa Japan at full bloom na ang mga cherry blossoms kaya naisipan namin gumala ng asawa ko.
Pupunta kami ngayon sa Senkoji Park na nasa tuktok ng bundok. Hindi namin kabisado ang daanan kaya syempre, sinunod na lang namin ang guide map. Paakyat, hindi lang mga cherry blossoms ang nakikita namin, may mga friendly pusa din na kusa na lang lumalapit sa'yo at nagpapahawak pa.
Actually, nakapunta na kami dito last year at dahil sobrang ganda dito, kaya bumalik na naman kami ngayong taon.
Dito hindi ka talaga mapapagod kahit nasa tuktok ito ng bundok dahil ito ba naman ang makikita mo pagdating sa itaas. Hindi pa nga ito ang pinakatuktok, nakakalahati pa lang kami.
Pero kahit ganun pa man, kita na kaagad namin ang buong Onomichi City.
Grabe ang ganda, 'di ba? Ang swerte siguro ng mga nakatira dito. Mamaya pagdating namin sa pinakatuktok na observatory, siguradong mas gaganda pa ito. Heto na nga't nakarating na kami sa park kaya ang saya-saya ko na dito. O, 'di ba may paikot-ikot pa? Supportive talaga itong asawa ko na videographer ko na din. Perfect talaga ang punta namin dito dahil full bloom na ang mga cherry blossoms. Last year kasi nung pumunta kami dito, hindi pa nag-bloom lahat ng mga bulaklak. Mahirap din kasi i-timing ang full bloom nila. Gumagala lang din kami kung kailan kami parehong may rest day. Grabe ang ganda! Nakakakilig makipag-date sa ilalim ng mga bulaklak na ito. Sana ma-experience nyo din ito. Pero for now, habang wala pa, ay panoorin nyo muna ang mga vlogs namin dito. Sikat talaga na tourist spot itong Senkoji Park dito sa Onomichi dahil punong-puno ito ng mga cherry blossoms. Dahil sa sobrang ganda dito, hindi nakapagtatakang maraming mga tourist ang pumupunta dito. Hindi lang mga local ang bumibisita, mga foreigners din na katulad namin. Marami ding mga nagpipiknik dito sa ilalim ng mga bulaklak, kaya pag pupunta kayo dito, pwede kayong magdala ng sarili ninyong picnic mat at mga pagkain. Ang sarap tumambay dito sa ilalim ng mga cherry blossoms, lalo na at napakaganda ng mga tanawin. Nasa itaas kasi ito ng bundok kaya makikita mo ang buong nakapaligid dito, pati na ang dagat ng Onomichi City. Kahit malaki ang lugar na ito ay hindi ka naman mawawala dahil may mga tourist map or guide map silang nilalagay. Hindi din lahat Japanese, nilalagyan din nila ng English para maintindihan ng mga ibang lahi. Ang laki din talaga ng lugar na ito kaya hindi na namin naikot. Nagutom na din kami kakalakad, buti na lang may mga panindang pagkain dito. Ayan, tuwang-tuwa na po ako. Pagkain talaga ang mga isa sa nakapagpapasaya sa akin. Humanap muna kami ng mauupuan na may magandang view para kainin ang aming karage or fried chicken at takoyaki na nabili. Ang sarap ng kain namin, parehong busog ang tiyan at mga mata namin dahil sa magagandang tanawin. Ang lamig pa ng simoy ng hangin. Tamang-tama, bukas ang mini park nila sa araw na ito. Close kasi ito last year dahil may mga baboy ramo nga daw dito minsan. Sobrang magaganda din ang mga cherry blossoms dito. Dito nga kami nakapag-photoshoot ng todo, wala kasi masyadong tao. May mga nagpipiknik din dito. Sa totoo lang, may dala din kaming picnic mat, kaso hindi na namin nilatag.
Mas pinili naming ikutin na lang ang buong lugar. Umabot na nga kami sa pinakatuktok na mismo ng bundok. Mainit-init na din kaya naisipan naming mag-ice cream and drinks. Tinikman din namin itong cherry blossom na soft ice cream nila. Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo kaninang observatory. Ang tawag dito ay Senkoji Park Observatory na nasa pinakatuktok mismo ng bundok. Tara na nga at akyatin natin nang makita nyo din kung ano ang meron dito. Wala nga pala itong bayad. Pwede kang umakyat at tumambay dito anytime. Mainit nga lang, kaya wag mong kalimutang mag-sunblock bago umakyat dito. Eto na nga yung view. Diyan pa kami nanggaling kanina sa ibaba. Ang layo ng narating namin, di ba? Pagkatapos naming tumambay dyan ay bumaba na kami para makapunta pa sa Senkoji Temple. Grabe, ang lalaki ng mga bato dito. Pati nga mga bato ay ginawa na din nilang part ng tourist spot. May part pa nga dito na nasa pagitan ng dalawang bato kadadaan. Hindi naman siya ganun kasikip. Tama lang na makakadaan ng isang tao. Pwede pa nga dalawa. Oo nga pala at may ropeway sila dito. Yung lift na pwede mong sakyan paakyat at paibaba. Kaya kung tinatamad kayong mag-hike ay pwede naman kayong sumakay back and forth. Pwede din naman one way lang. Yun nga lang, hindi mo na mae-enjoy ang mga pwede mo sanang makikita along the way. Heto na nga pala at nakarating na kami sa may Senkoji Temple. Galing kasi kami sa itaas kaya nasa likod na banda ang mga ito. Hindi ko din alam kung ano ang mga tawag dyan. Kayo na lang bahalang tumingin ha. Umikot lang kami dito at tumingin-tingin. Wala din naman kaming binili. Pero sa totoo lang, ang cute ng mga keychain, accessories and souvenirs nila. Ang dami nga din palang nakasabit dito ng mga wooden plaques. Ema ang tawag nila dito sa Japan or wishing wooden plaques. Itong mga hugis puso ay sinusulatan ng mga hiling tungkol sa pag-ibig. Ito namang iba ay hindi ko na alam. Basta ang mga nakasulat dyan ay ang mga hiling or wishes ng mga taong bumibisita dyan. Iba-iba ang shape at design ng mga ito. Ito na nga din pala mismo ang Senjoki Temple pero hindi na kami pumasok sa pinakaloob. May Rilakkuma nga din pala silang design ng mga wooden plaques. Ang cute-cute ng mga ito. Pagkatapos dyan ay dumiretso na nga kami paibaba at marami pa ring mga cherry blossoms dito. Enjoy na enjoy ko talaga ang gala namin dito. Lalo na't napakapogi ng kasama ko. Syempre, hindi lang naman ako ang nag-e-enjoy. Pati siya ay nag-e-enjoy din. Ganito nga pala manalangin ang mga Hapon sa temple nila. Namulot nga pala ako ng mga nahuhulog na bulaklak para may magamit akong panghagis-hagis. Kunyari umuulan ng cherry blossoms.
1, 2, 3, go! Woo! <laughs> Natuwan ta sa imong nawong.
Pagbaba nga namin, may nakita na naman kaming pusa. Ang ganda nito, parang alagang-alaga. Kaso natakot sa amin kaya tumakbo. Eto namang isa, mabait at nagpapahawak lang. Gustong-gusto niyang magpalambing. Mahilig din kasi talaga itong asawa ko sa pusa. Napagod at nagutom nga kami pagkababa, kaya naisipan namin kumain ng Onomichi Ramen. Pipili ka lang ng gusto mong kainin, bayaran sa machine at ibigay sa staff. Tapos hintayin mo na lang iserve nila sa'yo. Ang sarap ng ramen nila dito, parang hindi nakakasawang kainin araw-araw. Ang linis pa sa loob, kaya mas lalo kang gaganahan kumain. Gyuchang Onomichi nga pala ang tawag sa ramen restaurant na ito. Pagkatapos namin kumain ay pumunta kami sa tinatawag nilang Seaside Museum. Dito maraming mga artworks na nasa wall ng tabing dagat. Enjoy din maglakad-lakad dito dahil ang gaganda ng mga paintings nila. Hindi din daw ito basta painting lang ng kung sino-sino. Ito daw ay mga winning work ng mga sikat na painters dito sa Onomichi City. Kung tinatamad ka namang pumunta sa Senkoji Park na nasa tuktok ng bundok, ay pwede namang dito ka na lang gumala sa may tabing dagat. Marami din ang mga cherry blossoms dito at may mga ilan-ilan ding tumatambay. Bago kami bumalik sa Fukuyama City ay dumaan muna kami sa Mr. Donut para kumain ulit. Masarap kasi ang milk tea nila dito. Aminin nyo, basta Pinoy, mahilig sa milk tea. Cheers! Bago kami umuwi, dumaan na din muna kami sa Fukuyama Castle. Baka kasi hindi na kami makabalik dito. Full bloom na din ang mga cherry blossoms dito at naabutan pa nga namin ng konti ang sunset. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching and stay safe, everyone!